Si Bea Alonzo, sa isang kamakailang post sa social media, ay naglabas na ng pahayag patungkol sa kanyang viral na larawan kasama ang isang lalaki na kumalat sa internet. Ang naturang larawan ay nagdulot ng usap-usapan at naging paksa ng mga chismis na kumalat sa mga social media platform. Noong nakaraang linggo, nakita si Bea kasama ang isang lalaki na pinangalanang Joseph Fores sa Instagram, at nagpost sila ng mga larawan na magkasama. Bagamat ang mga litrato ay unang na-post noong Oktubre, ito ay naging viral muli kasabay ng viral na video ni Dominic Roque at Sue Ramirez sa Siargao. Dahil dito, hindi nakaligtas si Bea sa mga spekulasyon at mga haka-haka tungkol sa kanilang relasyon, kaya't nagdesisyon siyang magsalita at magbigay linaw sa mga kumakalat na balita. Sa kanyang Instagram story, nilinaw ni Bea na hindi totoo ang mga kumakalat na chismis at iniiwasan na niyang lumaki pa ang isyu. Ayon kay Bea, nagiging sobra na ang mga kwento at nagiging nakakabahala na ang mga haka-haka ng netizens. Sinabi niyang mag-relax na lang ang lahat at itigil na ang mga hindi makatotohanang kwento na umiikot sa internet. "Okay, this is getting out of hand. Can we all relax? We are just friends. And the stories are getting ridiculous. Kalma lang po tayo," aniya sa kanyang post. Ang pahayag ni Bea ay malinaw na nagpapakita ng kanyang hangarin na tapusin na ang mga maling akala at ipaliwanag na sila ni Joseph ay walang romantic na relasyon. Ito ay isang pagsisikap na mapigilan ang pagkalat ng mga maling impormasyon na maaaring makasira sa kanyang pangalan. Mahalagang tandaan na bago pa man ang isyong ito, noong Pebrero ng taon na ito, si Bea at ang kanyang ex-boyfriend na si Dominic Roque ay naglabas ng isang joint statement upang ipahayag ang kanilang breakup. Sa pahayag na iyon, kinumpirma nila ang kanilang paghihiwalay at nagsabi na magkaibigan pa rin sila at nananatiling magalang sa isa't isa. Kaya't natural lamang na ang anumang larawan o balita na may kinalaman kay Bea at isang bagong lalaki ay agad na nagiging paksa ng mga haka-haka, lalo na ng mga fans at netizens na interesadong malaman kung ano ang nangyayari sa kanyang personal na buhay. Sa kabila ng mga isyong ito, patuloy na sumusubok si Bea na mag-focus sa kanyang karera at personal na buhay. Bilang isang aktres na kilala sa kanyang mga malalaking proyekto at pagpapakita ng mahusay na pagganap, hindi rin nakaligtas si Bea sa patuloy na pagmumuni-muni ng publiko hinggil sa kanyang bawat hakbang, maging sa mga usaping may kinalaman sa kanyang mga relasyon o personal na buhay. Sa kabila ng mga pagsubok at hindi inaasahang kontrobersya, nagpapatuloy siya sa paggawa ng kanyang mga proyekto at pagtutok sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Sa ngayon, malinaw na si Bea Alonzo ay nagpasya na huwag nang palakihin pa ang isyu at patuloy na magsikap na makapagbigay saya at inspirasyon sa kanyang mga tagahanga.
Sa kanyang mga pahayag, pinapakita niya na may malasakit siya sa mga naniniwala at nagmamahal sa kanya, ngunit nais din niyang protektahan ang kanyang privacy at ang tamang impormasyon na dapat iparating sa publiko. Sa huli, ito ay isang paalala na ang mga kwento sa social media ay hindi palaging sumasalamin sa katotohanan at kailangan ng masusing pag-iisip bago maniwala sa anumang usap-usapan.